Hello mga cuties. Ayun na ni doon ni LoloPogi dumaan. Yan, kasi may daanan daw dito para senior. Ayan o. Ito yung daanan para sa senior. Yan. Ay, bilisan mo. <laughs> Ayan yung daanan, no. Para daw to sa mga senior. <laughs> Pero ako mas gusto ko doon sa may hagdan. Kasi mas maganda doon eh. May hakbang-hakbang. Ayan, Lolo. <laughs> Namalengke kasi kami. Tanghali na, sobrang init dito. Ayan oh. Conveniente nga naman oh, para sa mga senior dito. Ayan. Yan, kasi pag nag-i-aero kami, karamihan mga senior dito ang dumadaan. Ayaw nila dun sa may hagdan. Ito yung hagdan, no? Teka lang, LoloPogi. Ito yung hagdan, no? Ayan. Yan, mas gusto ko dyan eh, dumaan. Ayan si LoloPogi, oh. Magsisigang daw siya. Pampabatang ulam. Sinigang na babski. Ayun, ah. Ayan yung Taguig Community. Taguig City Community Center. Pampabata.
Center pala dyan eh.
<laughs>
Pumunta ako sa center. Nakapagamot.
Ha?
Pagamot ka dyan, center.
Ay, bibili pa tayo ng ano. Ah, doon na lang sa kapitbahay. Kamatis. Sige na. Off ko na to. Yan, maganda na yan dyan. LoloPogi, nakapagluto ka na?
Tapos na. Pati sinaing.
Oh, talaga?
Kanina pa.
May sabaw?
Oo.
Yung pinamalengke natin kanina?
Oo.
Ano na ginagawa mo ngayon?
Linis ko ng frigidaire. Kapal ng yelo.
Ang sipag ni LoloPogi, oh. Tapos na nakapagluto. Niluto na agad yung aming binili kanina. Tapos ito, oh. Ah, diyan.
Kapal ng
Oh, linis siya, oh. Linis, linis. Bukas maglalakwat siya na naman si Lolo. Ano, kakain na ba tayo?
Kumain ka na dyan.
Anong ginawa mo sa ano ulam natin? Anong luto?
Basta, nandiyan ang sotanghon. Tsaka yung gulay na yun.
Ah, nilagang babski?
Mm.
Ah.
Puro mataba yun.
<laughs> Tingnan ko nga. Ayan, tingnan natin yung niluto ni Lolo.
Wow! Ayan nga naman, oh. Pampabatang ulam. Nilagang baboy. May ano, nilagyan ng gulay. Ah, may sotanghon. Sarap ito. Makakain na nga. Gulay lang naman ako at saka sabaw. Kainan na. Bye-bye na mga cuties kasi kakain na ako. <laughs> Kakain na si Bibo. Ikaw, Lolo, kakain ka na? Ah, sige, mamaya pa raw siya. Mamaya pa si LoloPogi magkakain. Ako kakain na ako. Lalagay na ako sa aking ano. Kasi higop ako ng sabaw-sabaw. Oh, hello mga cuties. Kakain na tayo. Lunch ito. Kain na tayo. Bye-bye. Salamat. Shout out sa aking mga, yung mga matyagang nanonood sa aking channel, sa aking mga videos namin ni LoloPogi. Salamat po ng marami. Please subscribe po. Subscribe sa mga bago po. Bye-bye.